Ang maging ganap na comedian, sa totoo lang, ni minsan, hindi raw sumagi sa isip ng kapuso nating si Maey Bautista. Gayunpaman, tila mababakas na raw noon sa kanya ang galing sa pagpapatawa.
Yung personality mo ba ngayon, personality mo na rin yan nung bata ka?
Hindi naman. Kung sino ako ngayon, palagay ko na-develop na lang sa trabaho ko, kung ano yung environment ko, kung sino yung mga kasama ko.
Oo.
Hindi naman ako tumambling sa harapan nila para matawa. <laughs> Pero kaya parang nagtataka ako na, ganun ba ako? Yun na nga, Mark eh. Alam mo, I don't even know what I want.
Pero sa totoo lang, hindi pala puro saya ang kwento ng tunay na buhay ni Maey.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Yun. Apat.
Apat, tapos pang ilan ka?
Pangalawa. Pangalawa sa, tatlong babae, isang lalaki.
Ikaw ang pangalawa. May ano bang trabaho ni mommy at daddy? Just give us a background lang.
Ay, hindi. O, sige.
Oo.
Ang tatay ko noon, OFW, pero elementary pa lang ako, bumalik na siya kasi wala na siyang trabaho.
Okay.
Ang nanay ko talaga, housewife. Pero madiskarte siya kung ano-ano talaga yung tinitinda. Kung yung high school, buti nga nairaos ako sa isang private na school eh. Pero pagdating pala ng college, hala, wala na palang budget.
So college, nag-working student ka?
Yes, the whole time na kung 6 na taon ako sa college, nagtrabaho ako.
Anong mga trabaho pinagdaanan mo?
Yun, yung nag-working student ako sa school. Pero bago ako nag-working student sa school, yun muna, tumulong ako sa mga magulang ko na magtinda ng mga buko, mga samalamig.
Mm-mm.
Tapos, ang ginagawa ko, yung kinikita ng nanay ko, nagtatago ako ng 20-20 pesos every day.
Okay.
Hanggang sa makaipon ako ng 4,500, doon na ako pinayagan ng tatay ko na, sige, mag-aral ka na ulit.
Dahil naging emosyonal itong si Maey, masasayang childhood memories naman ang sasariwain namin.
Nakakaasar. Isa pa, isa pa. Yan.
Yan, oh.
Bato, bato, pick.
I think so.
Ah, bato. <laughs> Oh, may ganyan pa yan eh. Huwag bababa.
Alright, may balita ako, hindi ka raw pinapayagan ng tatay mo dating maglalabas-labas para maglaro ng larong kalye. Tama ba?
Oo, kami sa itsura ko to, strict pa yung parents ko.
Bakit?
<laughs> I like taguan, lalo na paggabi.
Anong favorite mong nilalaro noon?
Luksong tinik, yung ganon.
Oh, yes, Oksuntinik.
Yan.
Sa isang box na puno ng childhood games, bubunot si Maey ng tatlo.
Pumili ka dyan at lalaruin natin ngayon.
Oh, sige, okay.
Sige. Ano yan?
Jack and split. <laughs> Bato, bato, pick. Ah, bato. <laughs> Ganun, wala ka! Ikaw, game talo ko. So from here, ganyan.
Pangatlo, dapat nakasplit ka.
Oh.
<laughs> Oh, so 1 point ako.
<laughs> Oh, 1 point.
Okay. Bato, bato, pick.
Daya mo eh. <laughs> Ah! Naulit!
<laughs> Sulit ka.
Shucks!
Mas maano pa, yan.
<laughs> Kala mo, ha? Uy, mawawarat na.
Ah! <laughs> Ang daya!
Split ka na, wala.
Uy, sakit ka dyan.
O, sige.
Okay.
Good job.
Nasa akin, ha?
Ba't hindi natin?
Ah! <laughs> Uy, ayaw nang tumupi. Oh!
Ayaw nang bumalik. Ayan.
Oh!
Ano yan?
Luksong tinik!
Luksong tinik.
Wow! Sorry!
<laughs> Okay na. Thank you.
Okay na yon?
O sige, ito na talaga. Last na. Ang dami niyan, ha?
Last!
Pumili ka na maganda-ganda.
Piko!
Take on. Nilaro mo yan.
Nilaro ko to. Yan.
Yan, o.
Ganyan ba?
Pero nakaapak ka sa linya.
Ganon? Ganon.
Ayan, o, sige.
Okay. O, isa pa, isa pa. Yun. Ah! Yan. Yay! Talo siya! Talo naman ako! Di ba talo siya?
Maraming mga bagay ang walang kasiguruhan noon sa buhay ni Maey B. Gaya ng hindi inaasahan niyang pagpasok sa showbiz, pati na rin ang kanyang love life. Pero kung mananatili nga lang daw tayong positibo, ang tagumpay siguradong darating din.
Anong aral ng tunay na buhay ni Maey Bautista?
Huwag na huwag kang mawawala ng diskarte sa buhay.
Ah.
Kung meron mang hindrance, laging may paraan.